Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Mary.
Ang magandang hapon po, Sir Raffy.
Kapatid niyo po si Danica Marie na isang grade 11 student, si Ma'am Mary Dalpahate, isang teacher.
Si Danica.
Okay, natagpuan pong patay ito pong inyong kapatid na sinasabi po ng mga pulis sa kanilang findings ay sa pagkalunod ang dahilan ng pagkamatay. Ganun ho ba?
Opo, sir.
At kayo po'y nagdududa doon sa findings ng mga pulis.
Yes po.
Bakit po, ma'am?
Ay, actually po, yun din po yung theory po ng mga pulis na hindi naman po talaga sadya na nagpalunod yung kapatid ko. Kasi yung creek na yun po is medyo mataas po siya doon po sa tulay. Tapos po, sobrang ano po doon, parang mahirap po na makapunta po doon sa baba, lalo kung hindi po taga doon sa amin. Hindi po sir, hindi alam kung paano po bababa doon. Kasi yung style po ng kapatid ko is hindi naman po talaga siya hinulog. Kaso po kasi base po sa autopsy, yung ikinamatay niya po talaga is pagkalunod. Pero po, yung tsinelas po ng kapatid ko, tapos yung dala-dala niya pong tablet is wala na po yun. Wala po yun doon sa creek po kung saan po natagpuan yung kapatid ko. Tapos po, hindi naman po talaga nagko-conclude yung authorities po na nagpalunod po yung kapatid ko. Kasi yung tubig po doon, sir, is di nga po abot ng tuhod. Kung makikita po doon sa picture niya po na nakadapa na po siya doon sa tubig, na medyo nag-float na po siya. Pero yung tubig po na yun is sobrang babaw po. Kaya kitang-kita nga po yung mga kahit po yung mga maliliit na bato.
Nakapagtaka rito po, ma'am, siya ay naka-shorts at nakabra nung matagpuan doon sa ilog.
Yes po.
Para magsiswimming siya?
Hindi po, sir. Bali po, naka-square pants po siya. Medyo po kasi nalunod ng konti po yung paa niya. Kaya hindi na po masyadong visible yung paa po. Pero square pants po yun na high-waisted po. Tapos yung suot niya po is halter po.
Okay.
Yung parang sinusuot po pag ganito po sa may leeg.
Okay.
Tapos medyo backless po dyan.
Okay.
Pero yung suot niya pong yun is ano po siya, body hugging. So kung hindi po sasadyain na aalisin yung damit, hindi naman po yun kahit mag-up po siya ng kamay, hindi po yun tataas.
Okay.
Kasi po yung base po doon sa ano, pagkuha po sa kanya doon, yung bra po ng kapatid ko is medyo nakababa na, medyo labas na po yung dalawang nipples niya. Tapos po, yung underwear po ng kapatid ko is baliktad na po siya.
Okay.
Tapos sobra pong nakababa na yung pants niya po. High-waisted po yun.
Major Bagalasa, sir, hindi po sila naniniwala doon po sa findings ng mga pulis ng cause of death ay yung pagkalunod, kundi para sa kanila ay may foul play. So, how did you come up with yung result ng inyong investigation na pagkalunod po ang cause of death?
Yes po, sir. So, yung sir, bali po kasi sir, based yun po sir sa ano po, sa based sa result po ng medical examination, sa autopsy po ng ating forensic unit po na pinag-conduct po ng ating medical legal officer.
Oh, pero pwede naman po siguro siya po ay maring ni-rape o sinakal at pagkatapos ay dinala doon sa creek para palabasin na siya ay nalunod.
So, yes, sir. So hindi naman namin yun, sir, inaalis, sir, sa aming investigation. Ano po, sir? So binibigyan pa rin namin, sir, yung sir, consideration yung ganong situation. So but sabi ko nga, sir, we are not ano to po, we are not concluding kung ano po talaga. Kasi sir, bias po doon sa findings, sa investigation is medyo po talaga, sir, medyo mapan, sir, yung pangyayari. Medyo talagang kailangan, sir, ng thorough investigation.
Tama. Sir, yung pong medico legal ninyo o yung SOCO, gumawa na rin ho ba ng pag-iimbestiga na baka possible siya po ay na-rape?
Actually, sir, may one po, another examination pong hinihintay, yung sa DNA examination. So, initially po, sir, may result na daw po sa, kaya lang siya, nasa region pa daw po, sir. Nasa region.
At ano po yung resulta niyo, sir? Pwede pakishare na sa amin ngayon para hindi na po mabitin itong pamilya ng biktima.
Actually, yung result, sir, nasa region pa po, sir. Nasa profile pa po, sir. Sa aming regional office po pa, sir.
Okay. At meron kasing sinasabi ata itong pamilya ng biktima na meron siyang supposed to be katagpo. Tama ba ako, Ma'am Mary Dahl, bago ang insidente?
Pinasa ko din po sa kanila yung last conversation, kaya nalaman po namin na talagang papunta po siya doon sa way na po yun kung saan din po siya natagpuan. Kasi yung pupuntahan niya po, sir, is after po nung creek, yun na po yung place na pupuntahan niya po.
Pero ma'am, nabanggit pa sa inyo ni Danica na meron siyang mga tao tatagpuin that day before that incident happened.
Wala po, sir, kasi dun po kami nag-base din po sa messenger account niya. Yun lang po yung, ano po, yun lang po talaga yung pupuntahan niya that time po. Kasi po, ang kasama niya po dun sa piso net, ano po, dun sa wifi-an po na yun, is yung pamangkin po namin sa pinsan, tapos yung isa pong pinsan namin. Bali po yung gamit niya po talagang tablet is mahina po siya mag-connect sa wifi, kaya nakilog in pa po siya dun sa pamangkin namin. Tapos po, nung nag-log in po siya sa pamangkin namin, yan na po siguro yung chinat niya. Kasi ang pinaka-last chat niya na po, yung nagsabi na siya na talagang pupunta siya, yung sige po, na sagot niya po doon.
Ayun. So, meron siyang kachat yung pamangkin, sinasabi may pupuntahan siya. Hindi sinabi exactly kung saan siya pupunta.
Opo. Bali po, hindi niya din po sinabi sa pamangkin namin nung nag-log out po siya. Kasi yung chat po nung ano po, nung kakatagpuin nung kapatid ko po dun sa place na yun is 9:12. Tapos yung conversation po nila nag-end in just a minute. Kasi 9:13 po yung ano po, yung last na chat po ng kapatid ko, yung sabi niya sige po. That time po, nagpaalam na po yung kapatid ko na uuwi sa bahay.
Mhm.
Tapos sinabihan pa po nga nung pamangkin po namin sa pinsan na Kung babalik ka pa po, Ate Nika, dito sa ano, sa wifi yan. Ang sagot daw po nung kapatid ko is hindi niya daw po sure. Pero hindi na po bumalik yung kapatid ko. Tapos yung isa ko pong kapatid, yun po yung nadatna niya dun sa bahay kasi yung mama ko po nakahiga na that time dun sa kwarto, natutulog na po.
Mhm.
Tapos po, yung kapatid ko pong isa, yung ate niya, yung pang-anim po na ano, na kapatid ko, kasi pang 7 po si Danica. Ano pa po yun, nakita pa po niya yung kapatid ko, si Nika, na naghilamos lang po ng mukha. Tapos lumabas po yung kapatid ko na yon kasi para maghahanap naman po siya ng signal kasi nagsa-cellphone. Tapos hindi na po nagpaalam yung Nika na lalabas po siya.
Okay. Okay.
So bali yung cellphone ng kapatid ko, hindi na din po siya dumaan doon po sa daanan talaga namin papasok sa amin, kung saan andun po yung may pisonet wifi din po.
Okay.
Dumaan po yung kapatid ko doon po sa shortcut na ang labas po is gasoline station.
Major, hindi ba kayo nagtanong-tanong sa mga tao doon sa lugar around the vicinity kung saan nangyari yung insidente na baka meron silang nakita na hindi ka nice-nice o mga kaduda-duda, mga tao na paggalagala doon o baka just before the incident happened, meron mga grupo o isang tao na kapareho sa lugar na tinatahak o daan na itong victim.
Yes, sir. Yes po. Yes. Sir, actually, sir, na ginawa naman namin po yun, sir. Ano po? So, lahat nga po nung pinuntahan, yung sabi pong pinuntahan, and then yung sa wifi, and then yung on the way, yung going to, kung na po siya, yung sabing pupuntahan, eh yung mga tao po doon, sir, eh, talagang tinanong na po namin. Lahat na po yun, sir, nag-conduct na po kami ng interview. Baka, sir, baka sakaling may nakakita sa kanya, or baka kung sinong may alam na about doon sa tunay na pangyayari.
Mhm. Mhm.
So, but it appears, sir, talagang yung iba, sir, ang sabi, nakita lang nila yung naglalakad.
Mhm.
Going to doon nga, sir, doon po, sir, doon, sir, sa pupuntahan. And there is, sir, doon, sir, doon na sa area, sir, eh, wala na po talaga, sir, kasi based po, sir, sa area po talaga, sir, ng pinangyarihan. Eh, talagang kahit nga, sir, CCTV, wala po nakapokus doon and wala po medyo walang masyadong dumadaan na sakyan during that time.
Mm-hmm.
Oo, sir.
Major, itong assignment ko sa inyo.
Yes po, sir. Yes po.
Paki-imbestiga. Paano nangyari na itong victim ay nandoon sa isang creek at creek na napakababaw at lumilitaw na siya ay nalunod at palutang-lutang? Bakit siya pupunta doon sa creek na yon? At bakit siya napunta sa creek na yon? Yun po yung malaking tanong na dapat masagot.
Yes po, sir. Opo, sir. Sabi talaga, sir, doon din, sir, nakapokus, sir, kung ano pong ginagawa doon ng biktima, sir, or bakit nandun siya that time.
Yes. Yes.
Ano po. Yun din talaga, sir, ang kini-establish namin ngayon. Actually, sir, lahat na talaga ginagawa namin. Kaya nga, sir, yung mga sabi may nakakita lang na may nagsasabi-sabi lang na May nakakita kung ano, talagang pinupuntahan namin, sir, isa-isa. Alam naman yan, sir, ng pamilya nung nandito, sir, sa area.
Okay.
So, kaya lang, sir, talaga nahihirapan po talaga kami, sir, kasi nga, yung area nga, sir, yung pinangyarihan.
Okay, ito pa major request ko sa inyo.
Oo, sir. Sir, yes, sir. Opo.
Alamin nyo kung sino itong mga lalaki na nanliligaw sa kanya.
Opo, sir. Yes, sir. Mayroon na po kami, sir. Mayroon na po kami mga pangalan, sir.
Meron na po.
Yes, sir.
And then alamin nyo sa kanyang barangay kung sino-sino itong mga kalalakihan na meron ng kaso inireklamo dahil sa pangharas sa mga kababaihan o may kaso na inireklamo dahil sa pangre-rape, etc. At kapag meron doon sa barangay na may ganong kaso na nabanggit ko, then that person becomes a person of interest.
Hello po. Yes po, sir. Yung sinabi, sir, ni ma'am na dinaanan na shortcut. So, yung lahat po ng nandun, sir, yung mga tao po na nandoon, talaga, sir, inisa-isa namin yun, sir. Na nagkanda kami ng interview kung ano po, anong kwan doon, kung kailan dumaan doon, anong oras. And doon na nga rin, sir, yung sinasabi niyo, sir, na gasoline station. So, nag-conduct na rin po kami, sir, ng mga kwan, sir, interview and interview regarding, sir, kung sino po posibleng nakakita.
Okay, so doon sa gasoline station, kayo ho ba ay nag-interview na ng mga empleyado doon?
Yes po, sir. Nag-interview na po kami, sir.
Okay, at doon sa mga empleyadong yon, eh baka pwede silang ipadaan sa isang lie detector test kung kaya sila ay papayag.
Yes, sir. Yes po, sir.
Ngayon, wala pong CCTV, tama, sa lugar kasi medyo maloob ito.
Yes po, sir. Wala po, sir. Wala po. Opo, sir.
Ma'am Meridal, meron bang nababanggit sa inyo yung sister niyo na may nanliligaw sa kanya?
Yes po. Actually po, sir, wala naman po siyang sinasabi, sir. Pero po, kasi na-open ko na po yung messenger niya. Yung na-open ko po yun, dun ko na po nakita yung last conversation niya po dun sa pupuntahan niya. And yung, ang hindi ko lang po, sir, alam kung ano din po yung statement nung lalaki po na baka sinasabi niya hindi naman talaga sila, hindi siya nanliligaw. So sabihin natin hindi ganyan, sir. Pero yung conversations po kasi nila is may, sabihin po natin na may something po talaga doon kasi may tawagan.
Ano po yung something na yun, ma'am, sa conversation? Sino po yung lalaking yon?
Yun po yung kachat niya po, sir, na pupuntahan niya po doon na may...
Okay. Yun ho ba ay naibigay niyo yung pangalan na yon sa pulis natin?
Opo, po, opo.
Major, okay, nakausap niyo na po yung taong sinasabi?
Nako na. Yes, sir.
Ano pong sinabi? Ano pong information ang nakalap ninyo sa pag-interview doon sa, for me, that's a person of interest kasi yung palang katagpuin sana ni Danica bago siya mamatay.
Yes, sir. Ang sir, yung sinabi po talaga, sir, nung ano yun, nung sabing sa chat ni Danica, hinihintay niya that time. May-ari ng, yes po.
Huwag natin sabihin yung tunay na pangalan. Sige po. Na-check nyo na po yung record nito. Naggumawa kayo ng background check sa record niya.
Yes po, sir. Yes po. Opo, sir.
Ano naman po lumitaw sa background check na ginawa nyo?
So, may kwan naman po ito, sir. May dating pamilya, sir. So, medyo Nagkaroon ng problema sa pamilya, sa asawa, nagkahiwalay, sir, yung asawa, sir.
Okay. Well then, ipagpatuloy niyo po yung pag-iimbestiga, sir.
Nagkala, sir.
Ano? At Major Michelle, magandang hapon po, madam.
Good afternoon, sir.
Sabi po kanina ni Major Ryan, lalabas na po pretty soon, o sana po lumabas na at meron kayo maibigay sa amin information tungkol doon sa ginagawa niyong pag-iimbestiga whether or not na-rape ba o hindi itong victim.
Yes po, sir. We're still waiting po for the DNA result po.
Ah, waiting pa rin.
Yes po. But however, sir, sa physical examination naman, as indicated in my report, nakalagay naman po doon yung findings.
Wala ba kayong nakita mga bruises sa katawan?
Externally, meron na po akong nakitang contusion sa right arm niya at maliit na abrasion sa neck part. But other than those po, wala naman na.
So, paano po natin masasabi kung bakit meron pong small abrasion sa neck at saka yung sabi niyo may pasa sa may bandang braso?
Opo, yung gano'n pong findings is because meron pong blunt force trauma. So merong matigas na bagay na tumama doon sa area ng katawan ng victim, kaya meron pong contusions.
Okay. Okay. Sa palagay niyo po, ba't nagkaroon ng gasgas sa neck area? Saan po nanggaling yon?
Well, that's still under investigation, but generally po kasi ang abrasion is because merong hard, rough object in contact with that particular part of the body. Yung sa neck, hindi po dahil sa pinukpok siya. Even yung sa arm, hindi po kasi specific ang mga ganong findings po, sir. Eh. It's just, ang explanation lang po natin doon is merong hard object na tumama doon sa part ng katawan ng victim. So it's possible na because dun sa pagkahulog niya doon sa place of incident kung saan po siya na natagpuan. So yun po yung mga pwedeng dahilan. Ang sinasabi ko lang po is possibility. Hindi po kasi specific kapag po mga contusions or hematoma ang ating pinag-usapan unless patterned yung makikita nating findings. Since hindi po patterned, hindi po natin alam specifically what weapon o anong ginamit na matigas na bagay kung bakit po nagkaroon ng contusions. So doon po tayo sa general description kung bakit nagkaroon ng pasa.
Okay.
So possible yung paghawak sa kanya, so may pressure. So yun po yun. Ibig sabihin, meron ng blunt, firm object in contact with that particular part of the body.
Right. Okay. So, yan po ang patuloy na imbestigahan nila Major Ryan Bagasala. Yung mga sinasabi niyo po.
Yes po.
Okay. At hintayin po namin yung pong resulta ng medical legal investigation whether or not she was raped. Tama, ma'am?
I actually released already the autopsy report and it was indicated there na meron po siyang recent sign ng blunt force trauma sa genitalia. So we're waiting po doon sa iba pang mga examinations para po ma-confirm po yung findings.
What does it mean, ma'am? Paki-explain.
It's an indication na merong blunt force trauma or meron pong injury sa part ng genitalia po ng victim secondary to a hard object.
Yun.
However, we have to confirm it also by, for example, seminal determination of the presence of semen. That's why nag-vaginal swab po kami. Kasama po yung members ng SOCO. So, hinihintay po natin ang result at saka yung sa DNA nga po. So, yun po ang hinihintay natin.
So pwede po sigurong someone is trying to rape her at siya'y pumalag hanggang sa humantong sa pagpupukpok sa kanya ng blunt object na sinasabi nyo sa kanyang genital part o dili kaya sa braso, etc. So that is to be investigated pa nila Major Bagasala. Tama, ma'am? Major Michelle?
Yes po, sir.
Okay, sige po. Hintayin po namin yung resulta ng patuloy ng pag-imbestiga. So Major Estolatan, Michelle, Madam, thank you very much for your time, ha, Major.
Thank you po, sir.
At maraming salamat sa inyo, Major Ryan. At from time to time, kami po itatawag sa inyo.
Thank you, sir. Thank you din po, sir. Yes po, sir. Thank you din po, sir.
Kami po nananawagan sa lahat kung meron po kayong impormasyon tungkol sa kasong ito, ipagbigay alam agad sa kapulisan ng Ocampo, Camarines Sur or dito po sa amin. Of course, itatago po namin ang inyong identity para ipo-forward din agad namin yan sa mga pulis dyan sa Camarines Sur nang sa gayon mapabilis yung pagulong ng investigasyon nila at masolve tong kasong ito. Ma'am Mary, ano po maitutulong namin?
Sir, yes po, sir.
Nasaan na po yung mga labi ni Miss Danica?
Nailibing na po namin po siya noong April 30 po.
Okay. Sige, ganito na lamang po. Ako po ay magbibigay ng pabuya sa lahat na manonood. Magbibigay po ako ng pabuya na 500,000 pesos doon sa sino man makapagbigay ng impormasyon na mahalaga sa pag-iimbestiga ng kapulisan natin. Tulad ng halimbawang merong nangyaring foul play at sino may kagagawan at that will lead to the prosecution of that suspect kung meron man at kung sino siya. 500,000 pesos po. And then of course, yung inyong pagkakilanlan po, protektahan ko po. Ayan po, 500,000 pesos reward.
Yes po, thank you po, Senator.
Sige po, from time to time mag-usap po tayo. And then, ibibigay din po namin sa inyo yung direct line para kay Major Ryan at saka kay Major Michelle in case meron kayong mga katanungan sa kanya, pati direct line kay Odette para kung ano po maitulong namin.
Yes po. Opo. Opo.
Ano po, ma'am?
Opo. Yes po.
Salamat po, Ma'am Mary Dal. God bless po.
Yes po.
Thank you po.
Yes po, Senator.
Nakikiramay po kami. Ang aming po taus po sa pakikiramay.
Thank you po.
Okay.
Thank you po.
Again, nananawagan po ako sa lahat ng mga taga Ocampo, Camarines Sur. 500,000 pesos reward po ang nag-aantay sa inyo kung sino man dyan sa inyo ngayon nanonood at makakapanood nito na makakapagbigay ng impormasyon tungkol sa tunay na pagkasawi ni Danica at kung ito ba may foul play, sino yung mga suspect o sino yung suspect. At kapag naibigay niyo po yan sa amin at napatunayan sa piskalya at may probable cause na talagang yung taong yon na pinid nyo, talagang siya yung suspect, 500,000 pesos. At itatago namin ang inyong pagkakakilanlan.